Kahit gaano na katagal ang isang tao na nakatira sa lupa na hindi considered as alienable and disposable land, dahil ito ay isang forest land o foreshore or marshland o mineral land, ay hindi ito magiging pagmamay-ari ng pribadong tao. Ngayon, yung tatay ninyo, kung nakatira sila doon, ay malapit sa dagat at lalo na kung ang distance nito, no, mula sa pinakamataas na tide ay nasa within 40 meters, no, ay lalo nang hindi pwede kasi ito ay covered pa rin ng public o legal easement. Okay? So, i-check nyo muna sa DENR kung ano ba ang classification ng nasabing lupa. Otherwise, ay pwede na siyang, kung ito ay alienable and disposable land, ay maaari siyang mag-apply ng titulo nito. Lamang na kayo pag may alam sa batas.